Ba yun na hospital na yun? Medical Center Muntinlupa. And isa nga ho doon ay uh, nag-expire si uh, Tony Co. Uh, yung isa na nasugatan na si uh, Clarence Dungail ay uh, hindi na siya nagpadala sa hospital kasi uh, isang uh, parang tusok uh, ng uh, kung anumang bagay yung uh, uh, na dun, andun sa kaliwang uh, hita niya.
Yok, yok.
And uh, minabuti niyang doon na lang gamutin sa Building fourteen.
Okay. Sir, sir, paano po nagsimula, sir, yung gulo?
Uh, yes. Ganito, uh, ayon sa uh, initial na investigation ko kanina umaga, uh, dahil agad-agad uh, tumakbo ako doon nung uh, naitakbo na yung uh, mga sugatan sa hospital, ay uh, itong si uh, a certain uh, Cinco, uh, Edgar Cinco yata yun, na uh, nasa ang uh, ang uh, tinutulugan niya ay kata, halos katabi ng uh, kama ni Tony Co.
Ano tayo nga? Okay.
At nakita niya na si si uh, Peter Co, uh, Vicente C, at saka si uh, Tony Co uh, ay uh, gumagamit ng droga uh, doon sa kama ni uh, lugar ni Tony Co.
Okay. Mhm.
So, ang ginawa nitong si Mister Cinco ay uh, nagsumbong siya kay ano kay uh, uh, Clarence Dungail. Clarence Dungail ay isang dating uh, chief inspector na Philippine National Police. At uh, si uh, Major Dungail, uh, dating Major Dungail ay uh, pumunta doon kung saan ginagawa yung pot session na yon. At uh, sinabihan sila, uh, according to him, sa initial na investigation ko, na uh, interview ko sa kanya, uh, wag niyo naman gagawin yan dito kasi lahat tayo madadamay kung uh, malalaman ng uh, mga S A F o yung Bucor yan ginagawa nyo. So umupo na siya doon sa ano, nanonood ng T V kasi nasa kitchen to, common area ito eh. Uh, parang andun yata din si Jaybee. And then uh, mayat maya sumugod si Tony Co uh, kay Dungail at doon na nagsimula yung riot.
Mm. Yok. So sir, ang key players dito si Dungail na gumagamit doon sa kama ni Tony Co.
Hindi, hindi. Uh, si malayo yung uh, kama ni yung uh, selda ni Dungail doon.
Paano sir? Paano ulit, sir? Oo, pero nagpunta siya doon, sir.
Oo, kasi uh, sinumbong nga ni Mister Cinco uh, na uh, doon sa kama ni Tony Co ay may Oo.
Drugs. So nagalit si Tony Co.
Nagalit siguro si Tony Co. Uh, sinugod niya si uh, Clarence Dongail ayon sa aking inform, uh, initial na uh, interview.
Sir, paano po na-involve si Jaybee?
Andun siya eh. Si Jaybee ay uh, ba, uh, komando. Uh, si uh, Peter Co, uh, Tony Co ay command, uh, si Peter Co, mga komando rin eh.
Okay.
Uh, pero isa doon sa tatlong uh, Chinese nationals ay dating uh, uh, I B C J pero dating uh, uh, komando.
Sir, so with, with the incident, sir, it, it, it only proves na meron pa rin droga sa loob?
So sino po yung nakasaksak?
May droga. Uh, ito yung sinasabi ko, pag kanya siguro kung uh, napansin niyo yung mga news kahapon na kung paano sila magtago. Uh, alam ko, I'm confident wala nang nakakapasok dyan because uh, sa higpit ng mga Special Action Force na nakabantay doon. Pero hindi ko ho masiguradong uh, wala nang naitatago sila.
Sir, saan po sila kumuha ng panaksak?
Mm.
Di ba nakita nyo <laughs> kahapon yung kung saan, paano sila magtago ng uh, kanilang gamit? Mga ice pick ang nakita ko doon eh. May nakita akong nabaluktot na ng ice pick doon eh.
So, dati pa po yun.
Sir, sino ang magsasagawa ngayon ng investigasyon dito sa kasong ito? It's a Bucor or uh, P N P?
Yung aming uh, investigation section, investigation section ng New Bilibid Prison ay uh, kanina andun na. Uh, dumating din yung SOCO na Muntil, Muntinlupa Police Station, Ma'am Police uh, Office, at uh, dumating din yung mga uh, uh, elemento ng uh, C I D G ng Camp Crame.
So,
Sir, wala bang pag, wala wala bang anong pinsala ni Jaybee Sebastian?
Uh, nakita ko parang uh, mayroon siyang uh, gasgas sa dibdib at uh, sa may baba nito parang uh, nakabenda eh. Hindi ko hindi ko na rin tinanong kung ano yung mga sugat nila. Pero ano siya, uh, nakakausap siya.
Ah, hindi ba siya sa ililipat sa ibang area, sir?
sir, dahil po,
Considering uh, baka humarap siya sa inquiry sa Kongreso?
Uh, titignan natin kung ano yung ano, uh, mas nakakabuti sa kanila.
so sir, dahil sa nangyari, ano po yung mangyayari ah, additional na pre- preventive measures na gagawin po ng N B P with regard?
Mm, actually, matandaan nyo kung yung mga earlier statements ko kung bakit uh, yung ibang uh, occupants ng uh, Building fourteen ay inililipat namin. Kasi noon pa man, uh, uh, malakas na yung uh, suspecha natin through uh, dun sa mga information gathering namin tsaka mga initial, uh, informal interview ko sa mga inmates na yan, na nag-iiringan itong uh, dalawang grupo dun sa loob ng Building fourteen. So ito na siguro, uh, uh, we were proven right na talagang nag-iiringan yung dalawang grupo.
So paghihiwalay
Sir, anong dahilan bakit po sila nag-iiringan itong dalawang grupong ito?
Uh, siguro yung ongoing investigation sa House.
So paghihiwalay na po itong
Sir, si Dongail, anong uh, gang particular ito? Uh, is it uh, commando rin ba siya?
Si Dongail ay uh, B C J.
B C J.
B C J. Ah.
Pero may, may mga ulat parang dikit din siya kay Jaybee Sebastian.
Ah, hindi. Ah, ito yung isang ah, sinasabi nilang bumubundol kay Jaybee. Ito yung suspect ni Jaybee na bumubundol sa kanya eh.
Aha.
Si Dongail.
Ah, yung bumubundol is sumisira. Ah, sumisira.
Sumisira sa kanya.
So sir, linawin lang natin, si Tony Co at saka si Jaybee Sebastian, magkalaban ba sila? Magkakampi?
Ah, magkagrupo.
Magkagrupo?
Mm.
Magkagrupo yan eh.
Okay. Sir, another clarification. Yung panahon bago naganap yung saksakan, sino-sino po sir yung involved doon sa pot session?
Si Tony Co, Vicente C, at saka si ah, Peter Co.
Mm-hmm.
Tatlo lang po sila.
Ah,
So, puro Chinese po ito,
Mm.
ah, uh, Chinese.
ano?
Ah.
Palagay ni Vicente C.
Vicente C, medyo serious sa uh, dinala sa ospital ng Manila, but uh, ang recommendation ng doktor ng uh, New Bilibid Prison ay pwede naman nang ipadala dun sa medical uh, center of Muntinlupa para sa ganun iisa na lang yung lugar na gagwardyahan namin. Kasi andun si Jaybee Sebastian tsaka si Peter Co.
Sir, paano po yung circumstances, paano po nakita yung pot session, sir? Pakwento nga, pa-elaborate sa mga nanonood sa atin ng live ngayon.
Katabi ng ano yan eh, kat- itong si Cinco at saka si uh, Tony Co, magkatabi ng higaan eh.
Mm.
Magkatabi ng higaan, doon lang sa uh, kalahati ng kitchen.
Okay.
Kasi yung kitchen area na yon na uh, hinati dahil uh, nilagyan ng mga kwarto doon sa may bandang likod nito.
Okay. Tapos, sir, ano pong nangyari?
Tapos after,
Ayun, uh, sinumbungan niya kay uh, Dongail, and uh, Dongail uh, talk to them. Uh, wag naman nilang gagawin yon dahil uh, mapapahamak sila lahat pagka nalamang uh, may mga nangyayari pang gano'n.
tapos paano pumasok si Jaybee ulit, sir?
Andun eh, andun daw eh.
Ah,
Andun daw sa nanonood ng T V.
So, kasama po ni Dongail ba, sir, na pumunta doon sa area?
Oh, magkaha, ma, hindi. Siguro, hindi ko alam kung uh, sino nauna sa kanila doon. Uh, either Dongail or si Jaybee. Pero ang uh, nung nangyaring uh, insidente, andun silang dalawa.
Yung mga Chinese,
Magkatabi pa nga daw sabi niya eh.
Mm, mm.
yung Chinese group, sir, ang lumusob sa sa,
Oo.
Oh, si ano.
sa, sa, sa unit nila Dongail.
Hindi, nasa isang lugar lang sila actually.
Okay.
Kasi yung uh, tinutulugan ni uh, Tony Co is the kitchen area.
Kitchen area.
Mm.
Uh, yung harap nun, uh, kasi hinati lang yon. Yung kitchen, yung common area.
Mm.
Uh, I think ito yung mga conjugal uh, area noon na ginawang uh, selda ng uh, mga inmate.
Ay, ganito. Eh, nasa wala sa kitchen sa may nanonood ng uh, T V.
So, so sir, sa kitchen area nangyari yung pot session, doon din po nangyari yung uh, sinasabi niyo na riot.
Oo. Yes, yes, yes.
Apo. So nasaan na po ngayon yung mga involved, yung mga hindi nasugatan?
Ah, andyan sila sa Building fourteen.
Magkakasama pa rin po sila.
Opo, opo, opo.
Pero sir, yung di ba dalawang grupo yun? Nasaan po yung isang grupo at saka isang grupo? Paano po natin maiiwasan na maulit-ulit yung nangyari?
Ah, andyan lang din sila sa Building fourteen kasi uh, ang pag-transfer kasi kailangan pa ng mga proseso eh.
Uh, may proseso pa. Uh, but uh, later on, i-check namin if we can transfer uh, some uh, of the members na ng isang uh, grupo, uh, pag-aaralan ho namin.
Mga ilan to, sir, na possible na transfer? At saan po sila lilipat, sir?
Ayun, tingnan ho namin kung uh, saan sila po pwede ilipat. We might uh, place them uh, in other colonies kung kinakailangan.
Sir, just to clarify, ilan lahat sila yung nag-rumble, sir?
May
Halos seven to eight eh.
seven to eight, then eh,
Oo. Uh, ayon sa initial investigation ko kanina umaga.
Apo. Sir, hindi naman po lingid sa kaalaman natin na mayat maya po yung ginagawa pong inspection ng S A F sa Building fourteen. Ang tanong po ng marami po ngayon, bakit po una sa lahat, kung meron po naitagong droga, bakit po hindi ito nakuha ng inspection ng S A F at bakit po nakatago pa rin ng ice pick na ginamit sa pansasaksak kanina?
Ah, uh, di ba sinasabi ko nun sa inyo, plano namin tanggalin lahat sila muna dyan sa Building fourteen so that uh, we can uh, really inspect uh, thoroughly uh, the area. Napaka-creative nila eh, uh, na, na magtago uh, ng mga illegal na bagay sa kanilang mga lugar.
Mm-hmm. Having said that, sir, meron po bang um, nirelieve muna ngayon na bantay ho natin dito sa Building fourteen sa nangyari pong insidente?
Wala pa, kasi ang nagbabantay doon are S A F. Uh, hihintayin ko yung uh, uh, resulta ng investigasyon ng mga uh, iba't ibang units na nagkakandak ng investigation doon.
Meron bang pangamba na umabot doon sa iba't ibang mga selda yung uh, naganap na kaguluhan doon sa Building fourteen ba, bilang uh, simpatya doon sa kanilang mga leaders?
Sa ngayon na uh, wala akong information, uh, ang mahirap lang kung ang uh, mag-riot eh, itong uh, maximum uh, security compound dahil sixteen thousand ho yung inmates dyan at ilan ho yung mga ating mga prison guards dyan.
Oo. Mm.
Sir, for clarification, sino po yung mga nagpapat session?
Oo.
Si, ang mga nagpapat-session na nakita ay uh, si Tony Co, si Vicente C, at saka si Peter Co.
Mm.
Sir, bakit kay Dongail nagsumbong? What is his uh, role in the hierarchy?
Si Dongail is parang uh, kinikilala rin doon na leader.
Anong ano? Mhm.
Uh, hindi naman siya kasama, ay ka, nakasama yata siya sa N B I nineteen.
Mm-hmm. Sir, do you have reasons to believe na compromise, sir, na yung mga S A F fourteen na nagbabantay sa Building fourteen?
Eh, kasama yata. Ah, hindi. Uh, I still uh, believe na hindi nakakalusot ang droga dyan at hindi compromise ang uh, mga taga-S A F.
Mer meron pong information kasi, sir, na uh, doon po sa Building fourteen ngayon, eh, ang presyohan daw po ng kada stick ng sigarilyo ay one hundred pesos ang kada paso, kada abot. Maximum po ng sampu kada isang presyo po sa isang araw, sir. Uh, do you have any knowledge of this?
Hmm, wala, wala akong information. Pero dito, dito sa ano, dito sa uh, maximum ang may information ako na talagang nagmahal yung uh, mga mga uh, bagay-bagay na pangangailangan ng mga preso natin.
Sir, how will this affect the operations of the Bilibid?
Uh, riots are uh, usual occurrences in uh, prison at ganito ang itsura na uh, kulang sa pasilidad, kulang sa personnel, at uh, hindi segregated properly yung mga inmates. So we expect, expect hanggat hindi nag-improve ang facilities, ng quality ng personnel, ng support sa operation, uh, riots such as this will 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 happen again.
So will you beef up the security even more? Um, since sabi nyo nga,
Uh, much that I would like to, pero uh, hindi kasi kami ngayon makapag-recruit because uh, uh, doon sa hindi pa na-i-implement yung uh, Republic Act ten five seven five, which is the uh, Bureau of Corrections Act of twenty thirteen. Uh, minamadali namin ito para sa ganun ay uh, makapag-recruit na kami uh, ng mga bagong uh, prison guards and uh, uh, prison or reformation na personnel.
Director, aabot ba sa yung investigasyon sa posibleng isang hakbang ito ng pla- planadong pagpapatahimik kay ah, Jaybee Sebastian?
Uh, I don't think so. I don't think so. As I've said, this is just a, a usual occurrence in prisons na ganito ang sitwasyon.
Sir, based dun sa crime scene, ano pa sir yung mga na-recover na ano? Kanina nakita natin na mga gamit, may baril ba?
Wala, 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 wala ba rin, wala ba rin.
Mm. Sir, we know for ilang ice pick sir yung nakuha?
Mga ice pick lang, mga ice pick. Uh, ang nakita ko doon isa eh, but uh, meron kasing supot doon na uh, pinaglagyan ng ibang mga items na na-recover ng initial ng S A F uh, doon sa crime scene. Pero uh, hindi ko nakita, hindi ko alam kung ano yung laman ng uh, ano na yun, ng uh, supot na yun.
may mga na-recover pa po bang mga shabu, sir?
Uh, wala, wala sa ano nung nakita ko doon, wala namang
Sir, leader itong mga nagrambulan kanina, ano ho? At we can expect na may mga sympathizers sila sa loob ng maximum compound. Uh, ano ho sir yung ginagawa na nating measures to prevent uh, further rioting among their followers?
Uh, of course, we cannot beef up the number, no? Of uh, kasi sa sagad na talaga eh, uh, yung bilang namin ng mga nakalagay diyan. Uh, yung mga nagre-training naman, uh, iba doon ay uh, na-transfer sa ibang mga kolonya uh, para Naman na uh, mabago yung kanilang environment. Uh, siguro medyo vigilant lang yung mga S A F. Kasi S A F ang nagbabantay dyan sa maximum eh. S A F.
Mm.
Mm-hmm. Mm. Alright. Sir, eh,
May may mababartolina ba rito, Director? O kumusta ng sitwasyon na under control na ba dyan sa Building fourteen?
Uh, under control yung ano. Sandali lang yun eh. Uh, ang sabi ng mga na, uh, na interview ko kanina, halos hindi tumagal ng isang minuto eh. Yung insidente, yung pangyayari.
mm, mm,
Nakaresponde ka agad yung S A F. At uh, buti na lang at hindi na lumaki yung bilang ng uh, na-involved dun sa riot na yan.
Anong tinamong tama, sir, ni ah, Tony Co?
Hindi ko ano, hindi ko ma mas ma ma-describe sa inyo.
Pero saan po siya nag-expire, sir? Sa loob o sa...
I don't know, I don't know. Hindi ko.
mm. Sir, given yung uh, knowledge sir ng tension among the group, eh, bakit po hindi na lang sila, sir, pinaghiwa-hiwalay ng uh, kulungan doon sa loob ng Building fourteen?
Ah, uh, yung mga selda doon ay mga lock, may lock. Pero yung ano kasi, ah, uh, pag six o'clock, meron silang calisthenics, correct? And uh, after that, lilinis sila ng mga selda and time to ano, time to uh, uh, to eat, no?
Oo.
And uh, mag uh, magpasalamuha doon sa kanilang uh, uh, kasama doon sa building na yon.
Mm-hmm.
And uh, for how many months, uh, wala namang ganung uh, pangyayari. Uh, walang mangyayaring riot na gano'n.
Mm-hmm.
So hindi po ito sa tingin ninyo deeper plot against Sebastian or anything?
I don't think so. I don't think so. Wala naman akong uh, nakikitang ano. It's just a plain riot. Plain riot sa nakikita ko sa ngayon.
Mm-hmm. So maximum, sir, hindi rin kaya natin iselda, sir, no? Kulang sa kwarto, kulang sa kulungan.
Ay, naku, makita nyo lang. Uh, ang capacity ng uh, maximum security compound is only four thousand inmates ang kaya. Yan yung design capacity niya. Pero sixteen thousand inmates ngayon ang population niyan. So makita nyo, halos patong-patong yung higaan nila dyan. No?
So hindi kayang iselda talaga, hindi kaya.
Uh, hindi, ano, hindi kaya. Uh, we have to admit it, ganyan ang sitwasyon ng ating mga kulungan. Uh, I hope uh, uh, mag-improve ng uh, ma-improve ito uh, sa administrasyon na kasalukuyan.
Mm. Sir, have you seen the C C T V of the incident, sir?
Hindi pa, hindi pa. Uh, uh, hindi ko pa nakita. Pero pinasecure ko na.
For the meantime, Director, ano ang inyong ah, recommendations after nitong nangyari?
Uh, pag-usapan namin because uh, I manage uh, Bucor through consultation uh, with the people uh, na sa tingin ko eh, mas magagaling sa akin sa prison management.
Mm.
Kasi galing naman ako sa law enforcement, uh, bago lang ako rito sa correction sa services at uh, I really have to ano to uh, consult with them.
Mm. Sa ngayon, sir, lockdown muna tayo ngayon. Wala munang papasukin.
Uh, today is Miyerkules sa uh, may uh, dalaw, no? Uh, wala naman akong instruction na lockdown.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So pwede pa rin sir yung mga visitors?
Yes, yes, yes.
Pero binabanggit kanina, Director, bawal daw muna yung dalaw. Ah,
Uh, it's a call of S A F. It's a call of S A F.
ah, okay.
Kasi yung uh, maximum, I give, gave it to S A F. Kung anong gusto nilang gawin, anong uh, dapat nilang uh, gawin dyan, uh, hindi ako nag-i-interfere sa kanilang day-to-day operation.
So yung bawal muna po yung dalaw sa maximum lang at saka sa building fourteen.
Uh, kung yun ang uh, sinabi ng S A F, uh, yun siguro.
Mm. Okay.
Okay?
Alright.
Thank you, Director.
So, well,
Sits.
Okay, maraming
thank you.
Po, Director,
ah,
So,
maraming salamat, sir. Ah. Opo. Sir,